Shout out, shout out.
Out sa tanan mga Bancarera.
Oh.
Ang Luret Brother.
Oh.
Sundan nato sa Pilipinas. Makakita ka Bancarera sa YouTube ah.
Oh.
Ano ni?
Why entry mo? Why?
Ay, entry, wala. Dili no as. Pahupon tayo ni, wala ni. Wala ni sa Ano mo nagkuhan pa lang oy.
Oh. Ano ala taron kasi kusog kasi mo daw.
Kirban, kasi mo kirban.
Bali, tuluman ka.
Kamu lang Victor ito, no?
Oh, shout out, nag-asa mo. Ayaw isa yung pambot ninyo. Ha? Ha? O mo lagi, taga-Kasilta lagi mo. Ako, taga ko sa Lulite ko. Asa man ang inyong team? Ha? Oy, dapat na to katong kuan ba panagatan ba nga 19 kabalyo sakto to kay Badbaon?
Oo, lagi. Ilang kalito ah.
Oh. Ah, Badbaon mamatay na makinaday.
Oo.
May pakatag, ikaw sa pero.
Mare panlaban mo, boss?
Kuya ako intra kini.
Ay sos.
Ako makapan no.
Kanang KFG, kanang sila boss, taga Samar, taga Zamboanga, Lupigo na ni. Nagkumbaw, sukol na ni. Oh.
Tawi, tawi, tawi.
Tawi-tawi. Oh, sos, mo na yung mga kaban.
Wala ako kaban.
Oh. Ready, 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 ready. Oh, tara, tara, kare, kare. Oh.
Labaw, labaw, labaw.
Kare, kare. Shout out, shout out. Oh.
Ikaw mo yung istorya diri. Di bahala na ka diha kay.
Oy, kare pambutang mo sa kulig bound. Sa kulig bound.
Kung nag-away.
Oh.
Away sa kulig bound ka ba?
Oh. Oh. Asa kana ilaha mga tanawa niya, mga lunod mo na. Oh. Oh.
Iya man iya. Ang hindi ka
Ayan eh, ayan eh. Oh, wala tagiya. Oh. Lingaw kay ni karon bisag ko dagko kay bawd oh. Oh.
Sobrang lingaw ta karon.
Oh.
Happy. Pero ang mayor may among pagkaron pagpaabot in taon.
Oh.
Okay.
Daghang salamat. So mga katanski, mo na diri ang kadaghan sa tao dinhi sa Albuera Leyte. Oh, daghan kay tao, mga kataski. Bangkarera 250,000 ang premium, mga kataski. Kani sila, mga kataski, taga Eastern Samar ni sila, Team KFG. Oh. I-shout out na ko ang Bustik Epoxy, si Boss Riwin Tuli Litobas. Og shout out kay Boss Romy Torilla nga may komite karon dinhi. Shout out sa Team Anthony Rose nga wa karon dire. Oh. Mo diri, mga kataski, ang Team Malaysia. Team Malaysia mo na ang champion, mga kataski, sa Carrascal Surigao, mo na ang champion sila. Team Malaysia.
Kuan kay dito sila sa Iloilo. Iloilo man sila. Kay Bandungan man.
Kung sino tong winner speakers, among bangga ni speakers.
So mga katanski, daghan kayo mga viewers diri sa Bangkarera, diri sa Albuera Leyte. So wa pa nasugdi. Medyo dagko kayong bawod, mga kataski. Pero padayon gihapon ang lupa. So nakaron diri ang duha ni ka team nga naa diri, mga kataski, Team Malaysia nga may champion dito sa Surigao ug ang Team KFG taga Samar. So, wa ta kahibaw kung unsay mga rason sa mga uban nga team nga ngano nga wa sila ni appeal.
Oh, di atong komite mga kataski si Boss Romy Torilla. Oh. Nag giang na taon si Boss Romy mga kataski.
Talski, shout out diha.
Oh. Shout out, shout out, shout out.
Shout out sa taga-Ormoc, di amin sa Albuera.
Oh.
Kita na na na.
Oy, Juan, asa man ka Juan?
May kay Miyari ka.
Di ngari ko kay dako kay premyo. Amo starting ani.